Diamonds reveal. So, pag naglaro kayo everyday, makakuha kayo ng 880 diamonds. Tapos nun, ngayon, pag nag-login kayo, may makukuha kayong promo carnival chest. So, open to get 19 to 1111. So, madalas naman pag ginagamit mo to, puro 29 nakukuha eh. Hindi ko alam ba't ginagawa pa ni Moonton to eh. O, tingnan natin. O, kita mo? Scripted. Diba? Ba't pa maglalagay ka pa ng ano, ng 19 to ano, tong 29 naman lagi. Kasi yung kabilang account ko, 19 din ako. Pati last time, ganun din. So, pag masipag kayo, meron kayo na 909 na promo diamonds. So, ano mga pwede natin bilhin na dito guys? Yan. Mga skin, syempre, ito yung pinaka-priority natin guys. Kung para sa akin, pinakasulit ay bumili kayo ng skin. So, yun nga lang yung mga ibang skin, kailangan nyo ng minimum of diamonds para mabili. Lalo na yung mga bagong skins, may minimum 100. Ito naman, dahil 1,200 to, mabawasan siya ng 909. So, maging 379 na lang. So, heroes, pwede rin kayo gumamit. Pero suggest ko, wag na lang kasi sayang lang. Sayang lang yung promo diamonds dyan. Mag-ipon na lang kayo ng battle points, maglaro lang kayo araw-araw. So, ito bawal gamitin ng promo diamonds sa mga, itong skin ni Chang'e sa ano eh, sa rank to eh. Sa season skin. So, yan, pwede yung bilhin ng tigpipiso yan guys. Yan. Yung mga bagong skin, walang mga discount guys. Tulad nito kay Belerick, so 899 pa rin siya. Yan, 898 kasi may kailangan mo ng piso. Itong crate ni Luo Yi, kailangan mo ng minimum 100 kasi bagong skin. Yan, sayang dati kung binili mo to, 350 lang to pag may coupon ka na 100 eh. Pero yun nga, hindi naman tayo Luo Yi main. So ito rin, may special tayong Selena Virus. 899. Limited yan guys. O, gusto nyo 1-1 eh. Ito nga lang limited. Ay, limited. May minimum 100 na required diamonds. So yun, gusto nyo mga Lightborn. Ito, may mga discount ba to? Ito 674 lang kasi medyo luma na tong Neon Shingetsu. So yan. Pili na lang kayo guys. Suggest ko kanina mga main hero nyo. Yun yung bilan nyo ng skin. Ito rin, may limited din Guild Girl. Pero wala si Guild Girl ngayon ah. Hindi pa pala nakukuha to, no? Tapos nun, kung gusto niyo rin, pwede rin kayo sumubok sa recall. Yan, yung mga mahilig mag-TP dyan, mga TP gods. Yan. So, available itong Black Void Recall. Tsaka itong Dashing Cat. Siyempre, nasa yung Seal of Anvil Crawlers. Ano yun? Hindi naman nawawala yun eh. Ito, oh, sulit pala to. Pwede ka rin pala bumili ng random skin pack oh. Yan, ng promo diamonds oh. Not bad. Mura na yan ah. Random ah. Itong Crystal of Aurora, bawal. Pwede ba?
Oh. Itong Crystal of Aurora, 520 siya, pero pwede mo gamitin ng 220. Tingin ko medyo sulit naman to. Pero yun nga lang, 1:2 lang yung ano mo, no? 1:2 lang yung diamonds to Aurora ratio. Parang hindi masyado worth it, no? Ito, oh. Crystal of Aurora pack, oh, 99. Gamitan mo lang ito ng 20 diamonds coupon. Mas sulit pa. Ba? Nag-promo diamonds, kailangan pa ng, ay, ito pwede pala. 50, 50 lang. 50 minimum. Pa ba? Battle emote. Yan. Pwede to, mga bundle yata lang o pwede to eh. Yan. Mga bundle, piso lang. Siyempre, hindi mo pwede gamitan yung mga ganito, mga special emotes. Mga 109 diamonds na emotes, di pwede ka na bundle. Oh, yan. Tapos pwede ka rin mag-skin upgrade pala. Skin upgrade. Yan. Pwede rin gamitin ang promo diamonds yan, guys. Painted skin, pwede rin. Yan. So, share ko lang, guys. Oh. Bawal dito. Bawal din gamitan yung mga Starlight skin. Bawal to. Meron na pala ako niyan. Ba't di ko pa kinukuha yung painted skin na to? Yan, pa ba? Bawal din gamitan yung Saint Seiya na event. Bawal din. Pero mag-draw pa rin tayo kasi kukuha tayo ng Saint Seiya skin eh. So, ano pa ba? Uy, swerte, Badge of Victory. So, eto, bawal mo rin gamitin sa MSC Pass. Yan. Yan. Mag-guess na kayo, guys. Para makapag-ipon kayo ng MSC to. So, yun na lang, guys. Shinare ko lang, guys. Anong balak nyo bilhin sa promo diamonds nyo? Share nyo sa comments down below. Ba't wala yung Seal of Anvil Crawlers kaya, no? Hindi ko nga alam ba't wala yung seal. Alam ko, dapat meron yun eh. Wala, walang Seal of Anvil Crawlers. Ito, pwede rin pala to. Tsaka pwede, pag nag-iipon kayo ng Crystal of Aurora, pwede rin pala gamitan to. Everyday. So, mag-start na kayo ngayon, tiga 10. Actually, tigpipiso na lang to kasi ano. 10 Crystal of Aurora lang naman kailangan. Ay, 10 diamonds lang naman to. So, pwede rin to. Yan. Yun. Sige. Gusto ko malaman kung anong kukunin nyo sa ano. Ako, nag-iisip pa ako, guys, kasi marami na akong skin na obtained eh. So, pagpipilian ko na lang siguro yung magandang ano. Hindi ko alam, pwede rin pala to. Limited to. Pag-isipan ko. So, yun na lang, guys. The best talaga tong Promo Diamonds event kasi makakuha tayo ng mamahaling skin sa halagang piso. So, sali na kayo, guys. Thank you for watching. Bye-bye.